Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Good morning! Ganda ng panahon ngayon. Kaninang umaga sobrang kapal ng fog. Pero ngayon, sunny sunny. Hey, good morning.
Morning.
So pumunta kami ngayon sa supermarket. Ang ganda ng ano, langit. Chi. Parang ang sarap i-timelapse.
Wala akong makita.
<laughs> Nagmo-moist nga eh. So ayun, ngayon lang kami lumabas. eleven ano na, forty siguro. Uh, may nag-check kasi nung bahay. Magre-renew kasi kami nung bahay nung ng kontrata. So may nag-check nung bahay bago bago po ipasa sa kontrata. Ayun. Chinek nila yung mga gamit, yung mga terrace, yung mga salamin, bintana, ayun. So punta kami dito sa market na yan. Nung open na yan. Tapos mamaya pupunta kami sa supermarket. Mag-grocery ng konti kasi magluluto kami ng menudo. So kulang yung mga ingredients namin sa bahay. Eh, olio.
Babayaran mo ako, ha?
Ha?
Babayaran mo ako.
Sino pa io?
Alay?
Guarda, c'è una X perché riempendolo mi si è riempito un po' troppo. Tento a non tenerlo vicino a fonti di calore, un po' perché si rovina l'olio, un po' perché eh, espandendosi magari salta il tappo o scoppia la bottiglia.
Bene. Ok.
Quindi è anche un po' più del litro.
Bene. Bene, grazie.
Grazie.
Grazie a voi.
Ciao.
Ano to?
So tumitingin kami dito ng regalo sa pamangkin namin, ng misis. Ayun, meron dito mga sale na uniform ng soccer Juventus.
Ano to? Pink, may pink. Ilang taon to?
Ayun, nakabili na ako ng isang jogging pants para sa akin. So nandito na kami sa harapan ng supermarket. And bibili naman kami dito ng panglahok namin sa menudo.
Pepperoni na.
Yun. So inabot na kami ng gutom.
Masarap.
Hmm?
Mm.
Bumili kami ng pizza na may salmon. Oh.
Mm. Bibili pala ako ng salmon ng ganito.
Kumikata.
Mm.
Smoke ano to, salmon na nasa ibabaw ng pizza. Yan, bago kami umuwi, <laughs> kain muna kami saglit. Hmm.
Ano pa?
So, andito na kami sa bahay. Whew! Kapagod. Daming tao sa labas. Ang daming nag-grocery. Yan, bumili ako ng ano. Etong atay pang ano, atay ng baboy. Pang tawag dito. Menudo. Magmi-menudo kami mamayang gabi. So, pinaka-special namin binili ngayon itong fresh na olive oil.
Tignan natin.
Medyo mahal siya pero at least masarap naman to. Ano kasi to, yung mismong binili namin sa mga yung mga taga taga bukid na nag-harvest talaga sila ng oil.
Organic.
Yun. Ha? Organic ba tawag doon? twelve euros to, isang litro. Palagi ko lang isang litro to. Ay, isang litro nga. Ayan. Pero, hmm, amoy pa lang, masarap na. <laughs> Kasi, ang sarap bumili sa mga yun eh. Puro fresh lagi binebenta ng mga yun. Good evening! Bagong gupit yung aming baby, oh. Ang pogi! <laughs> So, ayun, last na ng aking araw na pagtatrabaho. And, yun, may regalo sa akin yung amo ko, bukod sa thirteen months, syempre. And, buksan natin. Ito.
Paga mo.
Ha?
Sa busta paga mo.
Nandun. Buksan natin. Ito. Ito isang malaking basket na may lamang, hindi ko alam kung anong laman ito. At saka itong tinapay. So, ayun. Papakita ko sa inyo. And ang balik ko sa trabaho, ano na? Ah, sa five na. Ah, sa four yata na.
Four.
four. four pala yung balik ko sa trabaho.
Wow.
Ito yung tinapay na may ano, pistachio na.
Mm-mm.
Oo, masarap to. May pistachio tsaka cream. So, ito yung isang... Teka, papatong ko lang yung camera para maganda-ganda. Ay. Yun. Ito yung...
Ah, may letra. Nasa yung letra kanina?
Nasaan?
Nasa yung letra kanina eh. Wala.
Merong pasta. Ayan. Pasta tagliatelle. Masarap to sa mga ano, seafoods. Yan. Ito ang ano to? Mukhang masarap to ah. Red wine. Yun, red wine. Siyempre, upo tayo para kita itong calendar to. Na?
Mm-mm.
Ah, ito yung parang Ito yung mga picture ng Peru. Dahil ang amo ko nag-ano sa Peru, nag, parang tumutulong siya sa Peru. So, yun, may, kal may kalendaryo. And, ano to? Ah, kape. Kapeng Italian. Yan. Candy. <laughs> May candy, may pa-candy si amo. Ano to? Tingnan natin kung ano itong nasa loob nito. Wow, may biscuit. Yan. Tikman natin. Mm. Mm. Oh. <laughs> Um, chocolate. Parang cupcake siya. Ito pa isa, anim. And, ano to? Salami.
Hmm.
Salami.
Ako nagawa nito.
Karne.
Pinulata.
Mm. Ang sarap nung ano, tinapay. And ano to? Ah, chocolate tsaka turon.
Torone.
Torone.
Mm.
Mm.
Ah.
Ano to? Iniisip ko kung kanina pa.
Olio siguro yan.
Ha?
Baka olio.
Hindi ko alam kung ano to, pero ang ganda ng ano, ang ganda ng bote.
Oh, merong ano eh.
And ah, ayun yung, ito pala yung naggawa nung basket na to, uh, kliyente namin.
Eh, may sobre. May sobre.
Mamaya yung sobre. <laughs> Ito. Ah, isa pang ano, bari kagaya nitong torone. Yan, chocolate tsaka yung white, ano yata to? White chocolate. Ah, meron din silang white wine. Yan, dami naming wine ni Missus Saktong-sakto pang nag-lockdown sa twenty-four bukas. And last, ano to? Ah, ano to? Chocolate. Chocolate na mapait. Panlagay siguro sa cake o, ah, sa cake nga. Tsaka sa mga tinapay. Yun. Tsaka ang chechi. Ito yung parang, parang ano ba to? <laughs>
Chickpea.
Ha? Green peas.
Chickpea.
Green peas na ano, na parang tuyo. Dry. So, ayun lang. Itong, ano to? Wow! Bon regalo. Merong paregalo si Amo.
May pera.
Ha?
<laughs> Ah, forty euro oh.
Yun.
Eh, ano nakalagay?
Meron kaming discount sa, ano to, restaurant ito ah.
Saan? Ah, dun sa bar. Bar yan.
Bar.
Bar restaurant yata.
So, ayun, uh, meron kaming discount na <laughs> forty euros sa isang bar o restaurant. So, um, siguro magagamit namin ni Missus yan pag nagpunta kami.
Oh, social!
<laughs> Kasi doon yun sa malapit sa amin na restaurant na maganda.
Hanggang thirty-one lang.
So, ayun, kakagawa ko lang ng mustasa. Wow! Saktong-sakto to sa anong date ngayon, twenty-three. Saktong-sakto to sa bagong taon siguro. Kasi kailangan ng mga isang linggong buro. Yung isang linggong babad siya sa loob ng grapon para masarap syempre. And papakita ko ito sa inyo.
Eh, vuole abbastanza acqua, quindi la cosa importante è controllare
Ang aking bagong ilaw. Bumili ako ng smart light.
Io personalmente ce l'ho in semidroponica e sta benissimo, ma eh, penso che anche in terra stia benissimo, coltivarla.
Teka lang, baka malaglag cellphone ko. Tingnan niya, pipindutin ko yan.
Quando l'ho acquistata stava molto bene anche in terra.
Yun.
Eh, è una pianta che cresce a una velocità pazzesca, cioè veramente, veramente pazzesca.
Pwede ko siyang lakasan. And yun, nag-ano na ako, nag against the light na ako.
E eh, man mano che cresce, e io anche farla su un supporto, perché man mano che cresce le sue foglie diventano sempre più grandi e vengono, eh, diventano fenestrate.
Pwede ko siyang lang lakasan. And pwede ko rin siyang hinaan. And pag nag-e-edit, ganyan lang dapat yung kaliwanag.
Vi faccio una foto qui, eh, da dietro quindi quindi non ha fenestrature, a parte questa porta ha una fenestratura.
So yun, pwede ko siyang lakasan. Tapos pwede ko siyang papulahin yung ilaw. Ayan.
Praticamente man mano che cresce tutte le foglie diventeranno grandi e fenestrate, ma grandi, grandi, <laughs> veramente.
Ayan. So, pwede mo din siyang palitan ng kulay.
Quindi ehm, la trovo una pianta molto molto bella.
Ng violet, ng pink, red, orange, green, and syempre ang blue.
Questa è la varietà classica verde, c'è anche la varietà, eh, bellissima, la varietà blu, eh, che ha diciamo un colore più blu nelle foglie, che è molto bello anche quello, ma io quello non ce l'ho.
Parang blue light.
La trovo una pianta un po' underrated, non è proprio molto facile da trovare forse in Italia.
Pero kalimitan na ginagamit ko itong normal. Ayan.
In realtà io ho provato a vendere delle talee, però ho riscontrato poco interesse.
Normal lang siya. So, ayun.
Penso poco conosciuta, eh, ma adesso farò delle altre talee che riprenderò a vendere su Instagram nel momento in cui farò meno freddo.
Yung bagong gadget ko ngayon. And, so ayun, pinaghahandaan na namin yung gagawin namin sa twenty-four.
Mi avete chiesto in tanti perché non riuscivo ad accedere al mio shop, è semplicemente perché ho, eh, diciamo, per il momento tolto il sito perché capire se per me ha senso tenerlo o no, insomma, eh, era un costo che in quel momento non, non aveva molto senso per me e quindi sto vendendo le mie piante su Instagram, quindi seguitemi su Instagram, mi trovate come Lucky Earth e lì potete acquistare le mie piante quando le voglio.
Medyo maingay dito sa T V kasi nanonood si Missus ng pag-aalaga ng halaman. Hindi ko pala napakita sa inyo yung halaman na swerte daw sa New Year. Itong, ito, itong halaman na yan. Yan. Ito, bagong bili ni Missus So, ayun, dito ko na tatapusin ang vlog namin.
Comunque faccio gli annunci di solito.
And salamat ulit sa panonood and ingat palagi. Ciao!